Wow.
Maganda.
Mm, maganda siya, Mahal.
O ngayon, hindi kaya siya nagmukhang maliit.
Wow, maganda, Mahal. Wow, para kang prinsesa. Mm. Ganda, Mahal, oh. Ikot-ikot ka nga, Mahal, ng kaunti. Mm. Maganda siya. Aba, maganda rin, Mahal.
Oo nga.
Maganda. Wow, maganda, Mahal. Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan, bali kami po ngayon ay pabayan at magkikita po kami ni Mahal doon. At ngayon nga po yung celebration ng birthday po ni Mahal ay iaarkila ko po si Mahal ng isa pa pong gown para po meron po siyang pamalit para sa change outfit. Ayan. At kasama rin po natin si Bal at saka po si Milot.
Hello po.
At sila naman po ay may bibilhin sa bayan. Milot, si Mahal na may maisusuot ng gown at yun naman ay na-vlog na rin niya. Ay isang damit, isang damit lang ngayon, wala siyang pamalit. Kaya sabi ko kay Mahal ay iaarkila ko na lang siya ng isa pang gown para mayroon siyang bihisan.
Mhm.
Ay tuwan-tuwa naman si Mahal.
Og
At gawa ng noong debut ni Nini ay dalawa rin yung gown na uh, inarkila ko. Ay si Mahal ay syempre para para naman si Mahal ay may bihisan din. Okay lang din namang wala. Okay lang na yung halimbawa ay simpleng dress na lang ang pamalit. Kaya lang ay syempre gusto natin ay si Mahal ay ano ah, maging memorable talaga yung kanyang debut.
Mhm, minsan lang po magtibuhan.
Oo. May ilan pong mga nagtatanong, yung mga bago pa lang po sa aking vlog, kung sino daw po si Mahal. Ay si Mahal po ay pamangkin ko. Bali yung tatay po niyang si Baron, yun po yung kapatid ko. Tapos ay si Mahal po nung ipinanganak, ayun din po yung araw na binawian po ng buhay yung kanyang nanay, si Marie. Nung pata- matapos po niyang ipanganak si Mahal ay siya po ay, yun, kinuha na rin po ni Lord. Nakakalungkot pero ayun nga po. At si Mahal po bali ang nagpalaki na po kay Mahal ay si nanay at si tatay. At uh, kaya po Mahal ang tawag namin sa kanya ay talagang mahal na mahal po namin iyon si Mahal. Nandito na po kami sa bayan. Ako'y magpapababa na lang ay dito sa may Mang Inasal. Bali, ang usapan po namin ni Mahal ay dito po sa harap ng Mang Inasal. Ay dahil nga po malakas ang ulan sa labas ay nagpapatila pa daw po sila. Pumasok po muna ako dito sa loob. Makikiupo lang po.
Dito na lang muna po ako mag-aantay sa loob. Ako po kanina pa nakatayo dun sa labas. Kay Mangalay. Ayan, thank you kay Mang Inasal. Ako'y dito nakatambay. Ako naman po ay busog at ako'y bago umalis sa bahay ay ako'y kumain. Kaya ako po hindi maka-order ay yun. Nag-almusal na nga po ako. Maigi naman po at tumila na. Ay sinamahal po ay nagchat sa akin kanina nung kalakasan ng ulan. Sila daw po muna ay sumilong at nagpapatila. Ay siguro naman po ay maya-maya na dito na. Kaya po naantala si Mahal ng pagdating. Nagpatila pa po.
Much, much, much later.
Ayan po at nandito na si Mahal. Sino kasama mo?
Si Tito Iki.
Ah, na doon. Ay, hindi ka man nabasa. Nagpatila kayo.
Nagpatila po kami kanina.
Sumubok sa ulan. <laughs> Para may mga basang sisi.
Ha? Ay, ikaw, basa ka?
Hindi, okay lang yung waterproof.
Ah. Kami po ay naglalakad na papunta dun sa may seven eleven. Ayan, at nandito na po kami sa may, ano ito? Leritel? Fairytale Gown and Barong. Tara!
Balikan pa.
Ikaw mao naman. Dito rin ako nag-arkila ng sinuot ng Ate Kim. Oo, yung dalawa. Hello po, good morning. Alin na nga, mahal na. Pwedeng makita yung isusuot niya. Yung, dito na rin siya nagsukat nung nakaraan ay han eh.
Opo. Ito, ito yung bunso mo. Oh.
Ah, maganda rin naman pala, mahal.
Oh.
Pwedeng paano, pakuha. Eh, mabulad din.
Ito po yung bubulad at may petticoat.
Ah, maganda naman pala, mahal.
Wow, ganda.
Ayan po yung kulay yellow. At itatry daw po ni Mahal na para sa kanyang bihisan.
Wait lang po ha, kuha lang tape.
Wow.
Ay, pwede naman. Pero kapag ano, you're not comfortable, ay pwede pa tayo tumingin sa iba.
<laughs> Oo, oh, parang tayo nagkakanvas pa lang.
Oo, para tayo may ano, may choices.
Mm-mm.
Para meron tayong option. At ito yung once in a lifetime, dapat ay ano,
Dapat ay kasama rin natin si ang si Becca.
Ika. Oo.
Ay may lakad naman siya ngayon.
May hosting din.
Oh, may hosting siya. Kaya si A K po yung nakasama natin.
Ay ano. Mm.
Wow, maganda rin mahal. Ano eh? Maganda nung nai, ano.
Ang ganda na na naisuot.
Oh, nang naisuot.
Wow. Saka mas maganda mahal yung dilaw. Tinawag ang puti mong tingnan.
Oo, pumuti siya.
Mm-mm. Eh sabihin mo kung may may adjust pa ng kaunti.
Mm-mm. Yun na may doon maa-adjust asa ko, ano. Sa likod. Mamaya na po ang celebration, mga five P M Ay ngayon lang po nagsusukat si Mahal at gawa po ng ikadadating kagabi.
<laughs> Rush na rush na rush.
Anong oras ka nagbiyahe, Mahal?
Ano po, mga N twelve na po.
Ay di umaga ka na dumating.
five A M.
five A M.
Ay kung may may tulog na sa biyahe.
Oh, sa bus. Oh.
Kung ay dito, ito hindi na makapag-antay.
Hindi na kita
<laughs> Hindi na makapag-antay. Wow, maganda. Harap Mahal dito ah. Teka.
Na.
Oh, wow, mabulad.
Ah, hindi lang po gaano magulat gawa ng
Maganda.
Pero yung petticoat po, iyan na po.
Ah.
Yan o may iba pa po.
Hindi po, yung pong malaki ang
Ah, may, may, may mas
Ah, may
gagamitin niyo.
malaki pa.
mas eh.
Ah, may pang
Harap ka nga Mahal dito.
Bali, kung ito man na, di isang petticoat na lang po yung hihiramin po.
Wow.
maganda.
Mm, maganda siya, Mahal.
Okay naman, hindi kaya siya nagmukhang maliit o sakto lang sa balikat niya tsaka sa ano.
Tingin ka nga dito, Mahal. May gaganda pa lalo yan. Mamaya kapag ka naka, naka, naka-makeup na.
Kung nakaayos na yung aming baby.
Ah, nakaayos na.
Wow. Puti.
Ganda.
Ay, maganda.
Okay lang naman sa iyo.
Oh.
Hindi ka naman parang mabigat o ano. Lakad daw nga, Mahal. Wow.
Medyo na ano, solid daw.
Um, talikod. <laughs> Ah, oo.
Pag suot mo na yung ano, malaking petticoat, hindi ka na masyado mahihirapan.
Oh.
Mas maganda pa yan kapag ka yung malaking petticoat ang ano.
Suot mo.
Ay, yung violet din na natin isusukat. Diyan na may naisukat na ni Mahal.
Oo.
Meron din po palang kulay pink.
Kiara.
Ah, may mga accessories ka na Mahal, eh. Kaya yung damit lang. Babalik na lang po kami, ate.
Ay, ngayon mo na rin ba ito ipipick upin?
Mamaya. Ah, ah, babalik na lang tayo.
Mamaya, sige.
Babalik na lang po kami mamaya.
Salamat po.
Salamat po. Ayan guys, at bali, magkakanvas pa po kami. Doon naman tayo sa kabila.
Kabila.
Ah, ah. Kakanvas tayo doon. Gawa ng diyan, ng petticoat nila, hindi masyadong mabulad. Nung birthday ni Kim, ay iniarkila ko siya sa iba ng petticoat.
Ah, ay, yung mas yung malaking ginamit niya.
Ay, mm, oo, gawa nang wala silang mabulad. Ay parang si Becca ay nag-hire din ng petticoat. Doon din sa inarkilahan ko kay Kim. Ay tayo doon yan pupunta. Doon tayo titingin ng iba pang mga gown na. Nandito na po kami sa S K Clothing. Kadadating lang din po ng may-ari.
Ito yung walang petticoat.
Oh, ay, opo. Ah. Tara, mahal.
Ang petticoat namin dito, ang aming gown. At iniuwi nga gawa ng boyfriend.
Yung pong anak ko yun ay yung nagdiboy, dito rin po ako kumuha ng petticoat.
Ah! <laughs>
Yung napakabulad po na yun.
Uh,
Gusto niyo aircon?
kayo bagay nagpa-reserve dito ah? Itong petticoat?
Opo, kami rin po.
Eh, kailan gamit?
Ay, mamaya po. Pwede pong, ano, kami, ako po yung nagbablog.
Pasok. Ano pasok?
Okay lang pong, ano.
Oo, sige, sige lang. Ano, pasok.
Ay, pwede pong tumingin din ng mga gown.
Mm,
Ni, ah, mahal, tumingin ka. Meron po kayo ngayong mahaba. Parang meron po ako nakita sa picture na yung mahaba po yung likod.
marami. Mas marami.
Magaganda po dito ang gown.
Maganda yung ano.
Parang ang natay pa ni Mahal ay yung meron pong sa picture po ninyo yung oho.
Tail. May tail. May hila. Di ba baga siya?
Oho.
Ngayon?
Ay opo, ay ngayon din nagsusukat at gawa po ng kadadating kagabi galing pong Maynila.
Grabe, ganito. May pasok kayo.
Oho.
Galing pa pong Maynila.
Um, ganyan. Nung magdibo yung aking bata, ganyan.
Yung ganito po ah.
Tingin mo. Mm, ito ah.
Opo.
Mm-hmm.
Hindi ko sure kung meron pa itong violet na ito.
Napakaganda po ng mga
Mm.
Mm.
design nila.
Pero meron pang ganitong mahaba.
Pati sa mga panglalaki, pwede pala dito mag-arkila ng mga ganito.
Hindi ko lang alam. Parang ito yung nabenta na nini itong violet.
Wow!
Ah, ay ano pong kulay?
Mm, ibang kulay na laang.
Anong kulay po?
Tatanong ko kay anak ha.
Parang dito na lang pala ako mag-aarkila.
May message ko lang siya.
Pag may event kami sa
Kung pa.
Pwede po.
Marami daw silang gown ay nasa bahay daw nila.
Oo, titingnan pa daw po.
Oh.
Mm-mm.
Ah,
Malo, kagaya rin nung sa iyo, yung violet, honey. Ay, hindi pala, iba pala.
ay. Hmm, parang same.
Iba. Magaganda rin po. May violet.
Itong light ko maganda rin.
Oo.
Ito.
Oo, honey. Mahal, oh, ha. Maganda rin ito, ah.
Ay, ay, opo. Pwede rin.
Gusto mo iyan o yung yellow? Pero parang maganda rin iyan. Try mo rin isukat mamaya.
Tatry, ah, sige po.
Ah.
Try mo, sukat natin yun.
Ah,
Ah, ito. Parang may signal.
Yan.
Ay, magkano po ang arkila ng ganayan?
Tatanong natin kay anak.
Ah.
<laughs> Tulog kaya yata siya. Ito tayo bagong dating eh.
hmm.
Ang unang suot nito. Ay, galing sa bahay.
Disin po yung may tail ang ano ah.
Mm.
Ano, maganda.
Ay marami nga doon. Kaya kung wala na kayong oras po.
Mm-hmm.
May mabulat na.
Ah, ito yung magulat eh.
Napakabulad. Ayan din yung hiner ko sa Ate Kim eh.
Mm, noon.
Oo. Ako naman po noon ay hindi po, yan po ay pamangkin ko.
Kapatid din niya?
Pinsan po.
Mm.
Ah, mabulat.
Pinsan ng anak ko.
Ay, ganda ni Mahal mabulad.
Mm-mm. Pagka medyo ano, ito ay ipiniperdible nila.
Ah.
Ini tinatapat lang dito.
Mm-hmm.
Yan, tinutulungan na po ni Ate Nels.
Lukot tayo ng puti. Ay, ay, natanggalan na.
May tali.
Alin anak, wala nang tali ito. Sabi ko sa iyo. May isusukat lang naman natin. Hindi pa naman siya prepare ko anong kulay.
Or kung gusto niyo, ikunin ko na muna habang nagsusukat.
Ha?
Ah, ito po yung itinataas lang yung petticoat.
Ano? Oo. Yung iba, ang gawa, pinadala lang
Mm.
para maka, piniperdible lang yun.
Mm.
Ayan, ganun.
Doon po.
Oo.
Mm.
Para siya makakagalaw.
Mm.
Wala masyadong lapatay.
Ah.
May kumatangkad siya at hindi nag-ano.
Ah. Ah, yan po pala ka ano rin.
Oo, oh, ito yung kapartner.
<laughs> Oo.
Yan yung pinakang top.
Oo.
Kasi pwedeng yan lang din yung suot.
Pwedeng pagkatapos niya ng program at siya makagalaw.
Andito na po si Milot. Nakatingin na kayo ng damit ni Teo.
Ito po ay
Mm. Oh, maganda mahal.
second
Oh, para kang prinsesa.
College na ito. Mm.
Oo.
Batahan.
Kadadating lang po kagabi.
Batang magdibo. Kalimi, kalimitan ng dibo ko ay kuway, grade twelve.
Ah, madaling araw na po nang dumating.
Yung mamaya din magdidibo sa Dos Mil ay grade twelve.
Mm.
Batang nag-aral.
Ganda, mahal. Wow!
<laughs> Ay, baga.
Maganda.
Baka maganda rin.
Parang yan ang magandang pang-entrance mo eh.
Mm-mm.
Gawa po ng ano ah.
Nagbago tayo ng mga mahal.
Tapos ita, tapos ay di para makapag-banding na siya sa kanyang ano.
Wow, ganda!
Napakaganda. Lakad din nilakad.
<laughs> Ganda, mahal. Lakad ka, mahal. Wow, talaga namang wow.
Oh, di ba? Ikaw pati ang unang suot na yan.
Wow, ito pala magiging
Dapat po yung ano ah.
Akita mo't nakaroll pa. <laughs>
Mm. Ganda, mahal, oh. Ikot-ikot ka nga, mahal, ng kaunti. Mm.
Okay lang.
Maganda siya.
Ikaw nga,
Magsusukat pa po pala si Mahal ng isa pa.
sabi naman ni Kuya White ay any color daw pala. Okay lang.
Oo.
Pang second look po ito.
Mm-hmm.
Oo.
Doon ka kanina. Balot ka kanina.
Ang pang first look sana yung ano ah.
Oo, maganda din.
Maganda rin, mahal.
Siya pati maputi, kaya kahit ano, kahit anong ganda.
Mm-mm. Ayan. Aba, maganda rin, mahal. Para kang si, para kang si Elsa.
Maputi siyang tingnan.
Oo nga.
Rapunzel.
<laughs>
Rapunzel.
Ganda.
Maganda,
Wow. Maganda, mahal. Ikot ka nga.
Hindi ka na diyan ini magbabra ha.
Ah.
Ay, doon po sa isa. Hindi na rin.
Pares, lahat ay may foam na.
Maganda.
Mm.
Ganda, mahal.
Parang, parang maganda po ito.
Alin ang mas gusto mo?
Parang pang Frozen.
Ah.
Kaya, maganda nga mahal.
Oo. Ah,
Yung una po yung parang pang Rapunzel ay ito yung pang Frozen.
Sabi daw ng nanay yung maganda daw.
maganda.
Ah, sabi ni
Alin po?
Sabi ni nanay.
Ina.
Patingin nga. Or ayan. Ay, nahirapan nga din po
Sinong nanay? Lola?
Sabi ni nanay,
ako.
Lola po, ang nanay po na ay anay patay na.
ayan daw. Ayan na, yan na daw la
Mm.
Ah, wala na itong nanay.
ang maganda.
Ikaw ang nag-asikaso.
Ay kami pong magkakapatid.
Oh, ang kapatid mo yung ano mama niya?
Pero kasi parang masyadong plain yung
Lalaki po. Mm.
Oo nga. Or ito
Mm.
Ayun, ang patay yung nanay.
kaya. Parang ang ganda niya kasi.
O, ito na lang.
Mm.
Or itong isa.
<laughs> Mayon na, nagsalawaan na.
Kasi parang may na masyado kong plain
Oo nga.
Ha?
yung ano niya. Yung, may masyado kong minama-plain yung ano nito.
Patingin nga po, parang ganda, ang ganda niya pala. Mas maganda, maganda po sa picture.
Ano yan? Ah, yan na nga yung isinukat.
Yung isa po, ano,
Hmm.
Mm.
maganda rin po sa picture.
Oo, maganda.
Wow!
Hmm.
Okay lang. Ikaw, Mahal. Hayaan mo si Mahal ang mag-decide at siya ang magsusuot.
Papahanap ko lang yung tali, ha?
Patingin
Padadala ko na sa inyo, tapos balikan nyo na lang yung tali. Anong oras ang reception niya? Ang kanyang ano?
Ay, mga five po.
Ah, balikan nyo na lang yung tali, ha?
Five baga, mahal, honey.
Papakuha ko lang kayo.
Oh. Ay, nasan po yung tali?
Ay, baka nasa bahay. Binitbit ko lang ay ito eh.
Ah, mm. Ano, Mahal? Alin ang mas gusto mo? Yun na lang ang green.
yung green na lang.
<laughs> Daling kausap ng bata.
<laughs> Yan, Mahal, ang pa-birthday ko sa iyo.
Una naman ang lalaki.
Yes, thank you po,
<laughs>
<laughs>
tita.
Ito po ay pa-birthday ni Ate Nel.
Welcome, Mahal.
Tita Nels, Tita
Sana mag-enjoy ka sa iyong debut.
Yes, thank you po. Nakaka-excite.
Ayan po, nakapili na po si Mahal ng isusuot.
Napak...
Ayan po, at kami ni Mahal ay naglalakad na. At kukuhain na po namin yung gown ni Mahal dito sa Fairy Tale gown. Tara. Nakagayak na naman, Mahal, han eh.
Opo, nakaready na.
Ah, sige. Tao po. Kukuhain na po namin.
Ah, ito na. Pwede tita mag-iwan na lang po ng dito para sa depensa.
Ah, wala kang dalang I D, Mahal na.
Ano, maulan pa po kanina.
Ay, sige, ako na lang.
Ay, opo, pwede po yun.
Bayad na po naman, honey.
Opo.
Sige po, dadalhin na namin.
Thank you, ma'am.
Salamat. Tara, Mahal. Kami muna po ay bibili ng sinanday.
Wow.
Magkano po isang sinanday?
Tig twenty po.
Pabili nga po ng apat.
Magkakaiba po ng
Opo, magkakaiba. Sopas. Bilo-bilo. Ano po itong isa? Ah, sampurado.
Sampurado o picture po.
Yan na lang po.
Hmm,
May tubig kayong tinda?
ay, wala.
Ah, wala.
Diyan po sa kay ate sa kabila.
Ay, inulan na tayo, Mahal.
Para Nandiyan ang mga ate Pia, mahal.
Ayan po, at kami kumakain na ng sinanday.
Mm. Mm, thank you po.
Meron din po si Namilot.
Tanghali na pala.
Ako'y nagsinanday na.
Alas dose na po
Mm.
Kami ni Bal.
pala.
Dadaanan lang po namin yung isa pang gown ni Mahal at kami diretso na lang nakara.
Dadaan lang po, di po matagal sa ano.
Di, ah, saan ba yung...
Wala lang po yung papar paparking na sa inasal.
Mabilis lang po baga, mama.
Oh. Ayan po at okay na. Nandito na po yung damit ni Mahal para sa kanyang second look. Saka po yung petticoat ay dala na rin po. Sa likod na lang. Paano mo sa Ate Milot? Ito na lang. Ito, bukas na.
Okay na.
Diyan mo na rin lang, Mahal, sa likod.
four twenty-one.
Salamat. Hindi ka na mahal na. Paano mo lang, mahal? At may mga...
Naki si mama naman yung gahol na gahol. <laughs>
<laughs> Okay, may pananak bumilot at kinuha ko pa pala. Ito nakakalimutan itong...
Kaya nga po. At alauna daw po yata si Mahal po yung may photoshoot han eh.
Oo, ay nakalimutan itong manikin na manghiram.
Mhm.
Abay di ako bumalik pa doon sa seven eleven. Ako may pananakbo.
Saan ang pupunta siya? Dito Tarsya.
Oo.
At sa ako'y maganda, ay nakatayo ito ah, sa kuwan, sa...
Mhm. Para yung dalawa pong gown ay parehas pong nakatayuhan eh.
Mm, nakatayo. May nagpa-picture pa sa akin doon sa...
Hindi mo po nadala yung cellphone mo.
<laughs>
Saan po? Saan may nagpa-picture po sa?
Doon sa hiraman na ito.
Mm, nakilala ka po han eh.
Mm, nakilala ako. Shout out kay Kuya. Nakalimutan ko itanong ang pangalan. <laughs> At ako'y nagmamadali nga. Ah. Ah.
Nagbili na po si mama ng sinanday.
Kinanday. Yun sa inyo, ubos na.
Lunch na.
Kain po tayo.
Ihahatid na lang po baga si Mahal sa ano linghan eh.
Mm. Sa ano lang lang.
May make-upan pa yata si Mahal.
Mm.
At gawa ng si Mahal po ay kaya ngayon lang po nakatingin ng kaya ngayon lang po nakatingin ng damit ay kanina lang din po dumating si Mahal han eh.
Araw.
Anong oras ka na Mahal dumating?
five A M.
Oh. <laughs>
May tinapos pa.
And abangan nyo po sa um, mamayang gabi. <laughs> Sa vlog ni ako si Mahal, ang kanya pong dibo. Ako'y siguro kaunting pasilip lang, gayon.
Oh,
Pero yung kabuo ang video po ay sa vlog po ni Ako si Mahal ninyo mapapanood.
Wow. Happy birthday, Mahal.
thank you. <laughs>
Happy birthday, Mahal. Kami excited na. Excited na rin si Mahal.
Excited na rin po ako.
At na maganda yung na-hire nating damit.
Mm-hmm. Bagay na bagay po kay Mahal, han eh.
Mm. Ah, nagustuhan din ni E K.
Mm-hmm.
Ayan, kami po ay on the way na papunta sa Nakar. Pagdating po namin doon ay kakain lang si Mahal. At siya po ay may-makeup na ng Tita Janet, ni Kabeshi Janet.
Mhm.
Pagkatapos ng makeup ay photoshoot na ng Tito White.
Photoshoot po.
Ayan. Na pagkatapos ng photoshoot sa reception na. Mabilis lang ang oras.
Opo. Mhm.
Ayan. Enjoy your day, Mahal. Happy birthday!
Yes, thank you po.
Gusto rin po namin magpasalamat sa lahat po ng mga uh, nag-sponsor, sa mga butihin po nating subscriber na nag-sponsor para sa birthday ni Mahal.
Yes, thank you so much po.
Kay Tita C para sa kanyang ice cream.
Ice cream.
Kay Ate Gigi para sa iyong cake at saka sa lechon.
Lechon, lechon. Yes, thank you po.
Tapos si Ma'am Judy at Ma'am Joanne ay may pinabibigay sa iyong five K. Ay mamaya na lang.
Wow, thank you po.
Ayun, Mahal.
Ah, thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
<laughs> Uh, mamaya ko na lang ibigay kapag ka nasa reception na.
Thank you po sa inyong lahat.
At isa, idagdag ko na rin yung kay Tita Mingming at Tita Arlene na five K din.
Mm, thank you po.
Yung galing sa Tito White. Yun na may alam mo na rin.
Opo.
Yan, thank you po sa lahat po ng mga nag, nagpa-birthday po kay Mahal, sa lahat po ng mga babati, at sa lahat ng mga bumati.
Thank you po.
Yan, thank you, thank you po.
Thank you so much po.
At uh, abangan nyo na lang po sa uh, vlog po ni Ako Si Mahal, yung, yung mismong sa event.
Opo.
At siguradong masaya ang lahat. At excited na po kami, buong Team Hitik, para sa mga kaganapan mamaya. Kami po medyo gahol na sa oras at ang mag-aalauna na.
Mm.
Ay kami po galing pa nga ng bayan na. Yan, pero ano naman. Kaya mahal ikay kumain at baka mami ikaw ay mag-collapse, abutin pa ng puyat ka na nga eh.
Opo. Magutom eh. <laughs> Opo.
<laughs> Pero ikaw may nakatulog, ani. Nakatulog naman po si Mahal.
Sa biyahe po.
Para kumain ka para di ka gutom mamaya at mamaya.
Oo. Mm-mm. Yan, thank you po. At yung ibang mga kamag-anak po ni Mahal ay dumating.
Thank you po. Mm, kanina lang din po.
Mm, galing Taytay.
Taytay po.
Tsaka ang Ate P M ay dumating din.
Opo.
Ayan, mga tiyahin. Tiyuhin ni Mahal.
Pinsan.
Dito na kami. At bigla naman pong umulan. Okay ka na, Mahal. Dali mo na yan. Dandahan. Hmm.
Pabukas!
Pabukas daw! Si Bal naman po'y maliligo. Oh. Kaya nagpaulan na. Huwag ka naman, pumunta doon, naulan na.
Kukunin ko po isa.
Ah, bagang.
Ito po ba yung doon?
Mm, hindi, yan ay pitik ko. Amin na ni Ate si Mahal, kami pabalik na rin. Oo. Yan. Sabihin mo, nanay, sabihin mo kay White ay huwag kalimutang igaya kayong isa pang manikin.
May isa pa. Ayun, pa kay Mahal yung isa. Mahal, huwag mo kakalimutan yung isa pang manikin.
Ay, oh.
Ipagayak mo na rin diyan. Ay, paano nga ng tubig? At ako'y uhaw na uhaw.
Hindi muna kayo kumain.
Dalawa. Ay, tayo makikikain daw. Ay, tayo tayo makikain na. Alas dose na. Ako'y nagugutom na. Bale, yun lang. Idikit daw ng kaunti. Ay, tayo. Tayo na dito na.
Sige, tito.
Kami po ay makikikain na.
Kaya ko ay.
Kami po ay pinababa at kami daw ay dito na makikikain. At nakaluto na daw po dito. Ay alas dose na rin naman pasado at magutom na. Ay kami po ay makikikain na.
Yung kanin ay nasa kabila, kuya.
Ah, sige. Haggard na si Lola. <laughs> Dito naman po pala ay nakaluto na. Ha. Merong sinantol at may isang kalderong sinigang. Wow. Ako yung sabi ni Milotay na kay siyang gahol na gahol kanina. Tabay ako may pagtakbo dun sa may... Sabi, at kami pauwi na, ay naalaala ko. Ay wala nga pala yung manikin. Ay di pinapara ko.
Balik na naman.
Ay takbo ko doon sa uh, kuwan.
May man may manikin kami diyan ay isa.
Naambon-ambon pa man din. Ah, ay sabi ni Milotay, Mama, parang si Mama ang gahol na gahol. At nakay ako hindi makatulog pag ang damit ni Mahal ay isang gown. At nakay gusto, nakay gusto ko ay may bihisan din si Mahal.
Kumbaga may walang nakakaalam ng kulay na eh, may pasabog ay kulay.
Abay. Abay, maganda.
Munisipyo.
Ayan po at kami kumakain na. Kain po tayo.
Ay hindi, kung pwede daw silang pumunta ng palaisdaan.
Oo, kailan? Bukas?
Oo.
Oo, pwede naman. Dito po yung mga kamag-anak ni Mahal.
Pwede daw.
Sana hindi maulan bukas. Pero kahit maulan ay...
Oh, bukas daw kayo, Ami. Ah.
Mm, gala na lang kami.
Bukas haluin mo nga yun na, hindi ko makahalo.
Mga gahol na po kami.
Pahapon, pahapon niyon.
<laughs> Para bagang mga...
Eh, hindi, pahapon.
<laughs> Oo.
At para ma-enjoy nila yung resort.
Oo.
Ma-enjoy muna yung swimming pool at yung dagat sa umaga.
Oo.
Sila daw yung magagala sa munisipyo.
Kumbaga may ako'y talagang hindi makatulog at sabi ko, eh, si Mahal ay dapat ay may pan-change change outfit. <laughs> Hindi mapakali ang tita.
Naman
Punong abala.
di nakikihalo. Ikaw, adobo ah.
Maganda rin naman yung unang sinukat ni Mahal na pang change outfit. Yung kulay yellow.
Oo.
Kaya lang ay, alam mo yung kapag fiesta dito, yung mayroong ditsuhan, ano ang tawag doon?
Major eh.
Hindi.
Di yung ano, yung muro-muro, muro-muro, parang gano'n yun.
Oh, yung kay Tito ang halimbawa, ang sinisisi ko ay si Amat, si Inay.
Ah! Ay, gano'n yun.
Hoy, parang panggana yun yung damit, pang prinsesa.
Ah.
Ay kahit aling kulay, basta wag lang violet.
Oo, ay yan ang napili ni Mahal.
Para, oh, maganda, nakita ko sa picture.
Ay, ito na ang ulamang natin.
Ba ito ang ulam, malay.
At kami paalis na rin muna. Kita-kits na lang mamaya.
Salamat sa inyo.
Sabi po, ate ni Kuya, ay dapat mga bandang four ay nandun na rin po tayo para meron po tayo picture na kasama si
Ah. Ah. Pero kami mga four ay papunta na rin sa reception. Ah. Ayan, at bali kami po ay pabalik na ulit sa bahay.
Ang taas ng jeep po.
At ayan, kami nakikain na rin po ng tanghalian ka na Mador.
Parang bus.
At ako'y nakapag-take out pa. <laughs> Nag- Nag-take out po ako ng ulam at ah, hindi na ako nakapagluto ay tanghali na. Baka po si Bossing doon ay wala pang luto. Ah, yan. Kita-kits na lang po ulit kami mamaya ah, para sa mismong celebration po ng birthday ni Mahal. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!